Good morning mga kananay. Ni ako karon nagulat kog bus. Alas tres sa kadlawon. Sayo ko kay sayo akong guest karon. Gikan ng tagbukid, so balik na sa tas trabaho. Kapahuway lang tagamay, balik na sa tas trabaho. Pabukidnon diay ko mga kananay. Ni ako sa atbang seven eleven no, naghulat sa bus. Yung tag sayo ra ta makasakay karon, parang sayo ra ta makaabot sa Bukidnon. May bus pero pabutuan man. Human naman ta sa bukid, so adto na sad ta sa kuan atong trabaho. Nakaabot na gid ko sa akong trabahoan. O, di ba? Daghan kay kog trabahoon mga kananay, tan-awa. Isa ka semana nabiyaan ang akong balay nga gi caretakeran o. Grabe nga sagbot. Ang mga tanom nangalaya. Mm. Grabe nga sagbot. <clears throat> Manilhig diay ta karon kay natay guest niyang alas dos. O di ba? Nangalaya akong kan o sagbot perting daghana paingon didto sa luyo. Oh. Grabe nga sagbot. <clears throat> Kay nagpabukid man ta, kay wala man tay guest. So pagbalik nato dire, grabe nga trabaho unon. Laban lang kay nanay ta, maningkamot ta para sa atong mga anak, o di ba? O. Grabe nga sagbot. Iting daghana, trabaho nga dako. Moabot ang akong guest alas dos sa hapon. Alas dos sa hapon moabot ang akong guest nga eight ka buok. Mo ni akong gikertikiran nga balay oh, to sa laing nasod ang tagyaan ni. Oh. Kagang ta kay atay mga anak nga <laughs> nag-eskwela. Dili kaya sa atong bana nga siya ra ang atong saligan, busa moabag ta sa iya. <clears throat> Laban, kaya naton, kaya nato ni. Unsa may akong unahon, magbisbis lang sa ako kay nangalaya na akong sagbot. Aw, akong sagbot, akong mga kuan, bulak. Mamisbis ta sa bulak, ay ta manilhig. Sa taas, grabe nga hinloonon. Daghan kaayo sagbot atong palibot. Tilawon sa natong tubig ang atong kuan. Papa akong mananaw dito oh. Mga kuan oh. Laos na. Ah, sagbot oh, daghan kayo. Grabe nga sagbot. Tindaghana. Oh, nalaya na akong mananaw. Kailangan siya bisbisan. <clears throat> Daghan kay sagbot oh. Laban Japan. Kaya mo yan. Aray ko. Sakit akong mga bagtak tungod gahapon sa pagbaklay. Kay naman tayo guest, so pugos kitag anhi dinhi. Mamisbis ta iha ta manilhig. Pamaulan. Di pa maulan. Sa linampasa sa bukid. Mamis. Hinlo na kaayo no. Oh, hinlo na tanan. Hinlo na mga kananay. Oh, wala na sagbot. Mm. Kato siya, ako ra na siyang kuhaon din na kay lain makita-tan-aw ng linapugan. Mm. Wala na sagbot. Naa na say bag-o pero okay ra na siya. Oh, diri pod ang kwarto sa pikas.
Apoy matulog diri. Basta kay ready na tanan. Alas dos naman pero wala pa man sila nakaabot. Ingon kay alas dos mo abot. Adlawon gyud ta kay alas dos mo abot pero tan-awa. Pinoy gyud. Wala pa kaabot man. Sa wakas na human ra gyud ta, mga kananay. Guys, sakit kay akong mga paa. Nahuman ra gyud ko og panghinlo, human ako og beddings, haggard yung face oh. O tanawa. Human na. Ready na ko. Ready na ko makaabot ang akong guest. Hmm. Diba? Human na. At ito sa taas. Ito sa attic. Oh my God, sakit kay akong paa. Hmm. Hmm. Human na. Oh, mo ni sad ni diri ang sa attic. Kay eight man karon atong guest. So, ah, utso pud ka kuan atong giandam. Bye-bye mga kananay. Thank you for watching.